Mga balitang malaman.
Nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa publiko kontra sa fake news sa umano'y pagtama ng malakas na lindol sa bansa.
Mga isyung dapat malaman.
Magkahiwalay na dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sina dating House Speaker Martin Romualdez, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at iba pang opisyal ng D B M.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Hindi na sila makikipag-cooperate pa. Yan ang binitawan ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa ikatlo nilang pagdalo sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ngayong Miyerkules.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Kinilala ang ganda ng Pilipinas sa buong mundo matapos nang makapasok ang Boracay, Palawan at Siargao sa listahan ng Top ten Islands in Asia ng Condé Nast Traveler twenty twenty-five Reader's Choice Awards. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Mga balitang malaman.
Nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa publiko kontra sa fake news sa umano'y pagtama ng malakas na lindol sa bansa.
Mga isyung dapat malaman.
Magkahiwalay na dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sina dating House Speaker Martin Romualdez, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at iba pang opisyal ng D B M.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Hindi na sila makikipag-cooperate pa. Yan ang binitawan ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa ikatlo nilang pagdalo sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ngayong Miyerkules.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Kinilala ang ganda ng Pilipinas sa buong mundo matapos nang makapasok ang Boracay, Palawan at Siargao sa listahan ng Top ten Islands in Asia ng Condé Nast Traveler twenty twenty-five Reader's Choice Awards. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A to Z, weeknights ten forty-five p m Mga balitang malaman.
Nagbabala ang D O S T PHIVOLCS sa publiko kontra sa fake news sa umano'y pagtama ng malakas na lindol sa bansa.
Mga isyung dapat malaman.
Magkahiwalay na dumalo sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sina dating House Speaker Martin Romualdez, Budget and Management Secretary.
Magandang hapon, nasa Camp Aguinaldo ng mga labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile bilang bahagi ng pagbibigay pugay ng militar sa naging tungkulin at nagawa ng dating senador. Bago ang necrological service, nagsagawa rin ng arrival honors para sa yumaong Senate President. Samantala, dinala rin sa Senado ang labi ng dating opisyal para makapagbigay respeto ang ilang mga mambabatas. Pumanaw si Enrile noong Huwebes sa edad na one hundred one.
Samantala, hindi magbibitaw bilang DepEd Secretary si Sonny Angara sa gitna ng kumakalat na alegasyon na nakinabang umano siya sa maanomalyang flood control projects. Ito'y matapos igiit ng Malacanang na hindi siya kailangang magpasa ng courtesy resignation lalo na kung malinis siya. Sa isang Pasig City event, diretsahang sinabi ni Angara na hearsay o chismis lamang ang mga bintang at walang konkretong ebidensya o specific na transaksyon na iniuugnay sa kanya. Aniya, ibabasura lamang ito ng korte. Uminit ang isyu nitong linggo matapos ianunsyo ng palasyo ang voluntary resignations ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos maisama ang kanilang mga pangalan sa listahan sa umano'y mga politikong nangialam sa twenty twenty-five national budget para sa kickback. Abangan ang kompletong ulat mamayang ten forty-five p m sa Balitang A to Z. Ako po si Nayomi Almojano.